Ibang mga bayan. Ang pagpapadala ni Jesus sa kanyang mga alagad ay pagpapakita ng kanyang tiwala sa kanila. Ibig sabihin, maaari na silang isugod ni Jesus para simulan ang ministeryo ng pagpapahayag ng kaharian o mabuting balita. Binigyan sila ng kapangyarihan magpagaling sa mga may sakit at magpalayas ng mga masasamang espiritu. Ito ay patunay na ang Diyos ay kasama nila sa kanilang misyon. Sa kanilang paglalakbay, ang mga alagad ay nakaranas din ng iba't ibang pagpanggap. May mga tumanggap sa kanila ng buong galak, ngunit mayroon ding mga nagtaboy sa kanila. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin sila sumuko. Pinagpatuloy pa rin nila ang pangangaral ng mabuting balita at nagsagawa ng mga himala sa ngalan ni Jesus. Ang ating ebanghelyo ngayon ay may mahalagang mensahe para sa ating lahat. Ano ito? Tayo rin. Tayo rin ay tinatawag na maging mga tagapagtaguyod ng kaharian ng ating Panginoong Diyos. Hindi tayo dapat matakot o mangamba sapagkat ang Diyos ay laging kasama natin. Tulad po ng mga alagad, dapat tayo maging handang maglingkod sa Diyos at sa ating kapwa. Maaari tayong magsimula sa ating mga sariling tahanan, sa ating komunidad, at sa ating mga trabaho. Ibig sabihin, di naman kinakailangan dito yung napakalaking misyon na gawin natin sa buhay. Sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa, maipapakita natin ang pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Maipaparamdam natin sa ating kapwa na kumikilos ang Diyos sa ating lahat. Ang paglalakbay ng mga alagad ay paalala rin sa atin na hindi lahat ng tao ay tatanggap sa atin. Merong, sabi nga, mag-aalinlangan sa atin, merong mga magdududa, at meron na hindi tayo intindihin. Sa halip, gano'n man ang karanasan natin, dapat pa rin pa tayo magpatuloy sa mga munting misyon na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Alam natin na kapag nagpatuloy tayo sa ating misyon na may pananalig sa Kanya at pagmamahal sa ating kapwa, alam natin unti-unti magiging tagumpay din ito para sa ating lahat. Sa ating pang-araw-araw na buhay, nawa po ay tularan natin ang mga alagad na Sana ay maging daan din tayo na maipahayag ang mabuting balita para sa iba. Sana maging handa tayo sumunod sa kanyang mga utos at lalong-lalo na paglingkuran ng ating kapwa na walang pag-aalinlangan, na walang pag-iinggit. Sa pamamagitan nito, maipapakita natin ang ating tunay na pagiging Kristiyano. Maipapakita natin na tayo ay tunay na tagasunod ng ating Panginoong Yesus. Patuloy tayo manalangin. Alam natin na hindi madali ang magmisyon, ngunit dahil sa gabay, sa patnubay, at tiwala rin sa atin ng ating Panginoon, makakayanan natin ang mga ito. Patuloy tayo manalangin. Sana kasihan pa rin tayo ng ating Panginoon. Amen.